Tapos hindi naman namin matry. Shh. Alam nyo dito sa ano, sa kunyari sa abroad, may mga gusto din kaming itry na mga ganyan. Parang sa Pinas, hindi natin matry yan, wala tayong pera. Di ganito din dito sa abroad. Hindi namin matry kasi alangan mo unahin namin yan kaysa sa mga <laughs> ano, di ba? Ang dami mong babayaran. Ganito din. Ay, shh! Ay, gago si Panda pumasok. Hoy, Panda, bawal dyan. Para siyang floating ano eh. Floating siguro nga to kasi bumababa yung tubig pero the same pa rin yung height niya. Hindi siya lumulubog. Sa true. Pero dyan place mo kayo sobrang peaceful ng malayo sa pollution at maayos sa mga mahilig sa chismis. So, Kenon, Muod ko, Rulhanda? Muong ko rul? Ano yun? Hindi ko maintindihan. Wala yun. I don't understand. <laughs> Oo nga, i-upload na lang ginagawa mo sa TikTok ko. Para sa Wild Dogs, palagi ko na itong open YouTube ko. Tumagos guys eh. Chill. Ako hindi pa nakapasok dyan sa gitna na yan eh. Siya oh. Tara. Hindi, yung ano, yung ang maganda kasi dito guys, yung parang ano ka, free, free ka sa lahat ng gagawin mo. Siyempre susundin mo lang yung batas nila dito. Bawal, bawal dito manghuli ng mga hayop. Yung mga ano, yung mga ducks, bawal na bawal yun. Yung mga wild nila dito, isda, pwede kang manghuli. Tapos yan, pwede kang mag ano, magbuo ng tent dito, dito ka matulog. Ayun yung maganda dito eh, sa ano, sa Korea. Walang bawal-bawal. Yung parang sa Pinas kasi, yung mga public place natin, private din siya. Kumbaga may oras, oh, bawal nang pumasok. Kunyari sa mga People's Park, hanggang anong oras, may limit kumbaga. Di ba? Ay, ayun si tita. Ayun si tita, pumunta dito. Ayun, oh, nagja-jogging siya. Si tita yun, hindi ako magkakamali. Ayun, si tita yan guys. Si tita yan guys. Ako pa. Si tita yan, ayun, paikot dito. Ayun, nagro-rosary kasi yan si tita eh. Mm-hmm. Ayun oh, alam ni Panda amo niya eh. Ayun nga, si tita nga. Ay hindi, kamukha lang pala. Kamukha lang, kamukha. Oh, dito tayo, dito tayo. Snoop. Snoop. Snoopy, kamukha lang pala. Hmm. Nasa Snoopy. Kamukha lang pala. Grabe, ta. Upo ka lang dito guys, oh. Pakita mo si Snoopy. Oh, naghihiwa pala si tita. Nagluluto. Guys, oh, dito. Upo ka lang dito. Yan, masid ka lang. Pakaganda pa. Ang sarap pa ng hangin guys. Ang lamig. Tapos alam mo presko.
Di ba? Hindi crowded. Ako nga lang tao eh, yun. Tsaka si nanay. Ako lang tao dito. Maririnig mo lang yung mga kuliglig tsaka mga ibon. May asawa yun si tita. Yun yung nakala- nakilala ko dati. Hindi ka pa nagkakamali ah. <laughs> Hindi, pag malayo, ganun na ganun yun eh. Pero yung lakad lang iba. Eh ganun din kasi suot ni tita, naka-pink din eh. Ay, hindi pa ba tapos? Oo nga. Baka malaglag Kuya Snoopy. Ayan, ayan nyo, para matuto sa buhay. <laughs> No? Ayan siya sumubok ng gusto niya. Hmm? Okay, you're free. You can do, ano, what you want. Go! Takbo! Hmm, di ba? Masunurin yan eh. Oo, mali pala. Si tita pala naghihiwa. Tita pala eh. Mali rin si tita eh. Dapat siya yung dumaan dyan. Mali rin si tita guys. Ba't siya naghihiwa doon? Ba't nag-jogging siya ngayon? Para tama yung hula ko. Tara, Snoop Dogg! Dun, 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 dun. Bus, bus na yung mga dahon. Ang dating mayabong na mga puno, ngayon naubos na yung mga dahon. Dahil pa autumn season na. Paubos na din ang lamok. Dahil wala na mapagtaguan. Oo, okay na. Nagbukas na yung mga ilaw, automatic. Alas siyete. Then, inom, inom, inom. Diba? Snoop, Kamsani. Kamsani. Ah, inom ah. Nagbubuga na ang dalawa.